Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon. Tutok na rito mga kalaki. Ito na po ang mga masuswerteng lucky numbers. Pwede po ito sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po, 4 digit pati po national. Ito po sa bansang Hong Kong, 0146, Singapore, 9287, China, 1364, Texas, 1525, Israel, 3299, Las Vegas, 7628, Alaska, 1304, Saudi, 8762, Japan, 2539, Italy, 1166, Germany, 2443, Korea, 7415, Greece, 8622, Canada, 5199, Mexico, 3277, Australia, 1651, New Zealand, 3496, India, 2804, Philippines, 1891, Thailand, 2822, Taiwan, 6335, Malaysia, 7192, Dubai, 8230. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. I-rumble mo yan na 4 digit ngayong alas 2, mananalo tayo.